Isa sa pinakamahirap na karanasan sa buhay ang mahusgahan. Ito'y nakakasira ng araw, pati ang buhay ng sinuman. Nakakalason na usapan na napagdidiskusyonan, nakakasira ng lahat pati na ang mga pinagsamahan. Lalo kung hindi mo ito inakala. Kahit sa sitwasyon na ito, ikaw ang may karapatang magsalita. Ang sariling adhikain ay pagtulong sa iba, inspirasyon at maging magandang halimbawa. Kung ikaw ay biktima ng ganitong kalakaran, huwag matakot magsalita para sa iyong karapatan. Dahil aakalain ng iba na tama ang kanilang pinaglalaban kung di nila alam ang iyong mga dahilan. Minsan kapag nahusgahan tayo ay tumitigil. Mga pangarap sa buhay na dapat ay gigil. Mga masasakit na salita na animoy isang baril na tumatagos sa puso na para ikaw ay makitil. Walang mangyayari kung ikaw ay hihinto. Maaaring maligaw kung ikaw ay liliko. Lahat naman ng tao ay maraming sasabihin tungkol sa'yo. Ngunit sa pagkuha ng iyong mga pangarap, ikaw ang aabot nito. Tara, kain na na malala! <laughs>